Huwag mo muna siyang hawakan. Sa'yo muna. Tagalin mo sa lamin mo. Tingnan mo mata, ha? Namulat ang mata mo. Sir, huwag ka mumulat hanggang di ko sinasabi, ha?
Ah, sige po.
Sabihin mo lang sa akin kung, kung ano yung masakit sa'yo ngayon, ah, uh, baklasin mo pag ganun. Ha? Pag ganun. Sa, sa kanya muna to, ha? Kaya, hindi mo na sa ito. Huwag ka didikit. Huwag mo lang idikit yung ano kasi kukonect yan. Sa kanya muna. May bumibere kasi dito.
Yan, minsan na nangunguha din ano yan.
Tama, ha? Oh, sakit doktor. Ah, ayan, ha. Hmm, sakit doktor. Papel lang po yung iniipit ko. Tignan niyo po yung pag-ipit ko. May init, may sakit? Wala. Wala. Walang umiinit, wala sumasakit. Mm. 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 Nakapiga ako. Wala, di ba? Hindi umaakyat, walang init, walang sakit. Ulitin ko kaya, sakit doktor yan. Wala. Oh. Mga elemento, mga engkanto. Oh. Positive, isang duwende. May init? Masakit?
Hindi masyado.
Hindi masyado, pero umaakyat na. Oh. Ayan. May init. Ah.
Kukunti, hindi lang masyado mainit.
Ayan. Oh. Oh, ulitin ko ha, sakit doktor. Hmm. Kuya, ayan, sa sakit doktor, ramdam mo piga ko, tama. Nakapiga ako, tama. Hmm. Ito yung mga elemento, yung duwending itim. Kanina ko pa ito nakikita sa kanya. Pinadala rin sa kanya yun. Mm.
Aray!
Mm. Positive, kuya. O, tignan mo kuya. Para paliwanag ko lang po, oh. Tignan nyo, papel lang po ito. Napakanipis. Wala po akong nilagay. Ayan, oh. Mm. Kasi nakikita ko po, ayan, oh. Sakit doktor yan. Mm. Mm. Wala. Ba't di siya nagre-react? Diba? Pero bakit ito? Yung duwending itim. Tignan nyo po, ha. Dalawang daliri. Oh. Tignan nyo po. Ayan po, oh.
Oh!
Oh, positive, oh. Wala akong pinipiga. Oh. Ayan, oh. Nagre-react siya, oh. Positive siya. Oh, ito naman po yung kulam. Palipadangin po yung ginawa sa kanya. May galit. Mm.
Wala na.
Ayan, oh. Mm.
Wala.
Tama? Satur, arepo tayo nito pinarotas, piste na laman na rin, Jesus dalam Diyos. Kung sino man gumagambala sa lalaki nito, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa dat camera, ilaw is about hallelujah ba? Ella, aw, puh!
Ah!
Tanggalin mo, nilagay mo dito, ha?
Ah!
Nagkakaintindihan? Sagot ng maayos.
Ah!
Ha? Ha? Opo. O, dalawa kamay.
Ah!
Sa ulo, sa ulo, sa ulo. Tatanggalin mo, nilagay mo dito, ha?
Ah!
Ha? Huwag ka naiinggit, ha? Nagkakaintindihan?
Oh!
Sumagot ka ng maayos.
Opo!
Opo. Sige, baklas, baklas. Baklas, matagal mo itong tinitira? Matagal mo na itong binibira.
Aray!
Kahirapan kita lalo. Matagal na?
Oh!
Oo. Sige, baklas, baklas. Lala lalaki, babae. Lalaki, babae ka.
Ah!
Ah, lalaki, babae. Ah, sagot!
Ah!
Ayaw mo sumagot?
Ah!
Ah, lalaki, babae. May tanong ako sa'yo. Lalaki, babae. Oh, lalaki.
Lalaki!
Naiinggit ka, tama?
Oh!
Ah, oo. Sige, baklas, baklas. Nandito ka lang ba sa lugar na to? Nandito ka lang ba? Ah, nandito ka lang ba?
Ah! Oh!
Oo, sige. Nandito lang kasi naiinggit sa kanya yun. Alimatami. Puh!
Ah!
Mm. Mm, tanggalin mo yan, ha?
Ah!
Mm, anong ginamit mo? Kandilang itim mo, manika? Sagot na!
Kandilang itim o manika! Kandilang itim o manika! Pahirapan kita lalo. Kandilang itim manika! Sagot! Anong ginamit mo? Kandilang itim manika! Ah, anong ginamit mo? Ayaw mo sumagot. Lalo ka mahihirapan.
Ah!
Kandilang itim manika. Ah, kandilang itim manika. Ayaw mo sumagot. Tanggalin mo yan, ha?
Ah!
Nagkakaintindihan, ha?
Ah!
Gagaling to, ha?
Ah!
Sagot!
Ah! Ano?
Gagaling to, ha?
Ah!
Ha?
Ah!
Sagot ng maayos!
Oh!
Gagaling to, ha?
Oh!
Mm, sige, baklas! Dalawang kami. Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo. Animatami.
Ah!
Puh!
Ah!
Mm. Sige, baklas, baklas!
Aray! Aray!
Wala akong ginagawa dyan, sir, ha? Tignan nyo lang, oh.
Ah!
Hindi po masyado madiin yan.
Ah!
Sige pa, tanggalin mo yan.
Ah!
Hindi ako natatakot sa'yo.
Aray! Ah!
Ha? Ba't kayo kulam ng kulam? Humingi ka ng tawad sa lalaki ito, ha? Huwag mo tatapikin to.
Ah!
Ha? Sige, baklas, baklas. Baklas. Sige pa. Sige, tanggalin mo yan, tanggalin mo yan, tanggalin mo sa tagiliran. Tanggalin mo, tanggalin mo sa tagiliran. Tanggalin mo yan, yan. Tanggalin mo. Hmm. Sige pa. Baklas. Tanggalin mo yan. Huwag mong lubayan mo to, ha? Ha? Nagkakaintindihan, ha?
Opo.
Opo. Sige, baklas, baklas. Matagal ka na bang naiinggit sa kanila? Ha?
Oh.
Ha? Matagal na?
Oh.
Ayan, oh. Sige pa, tanggalin mo yan, tanggalin mo yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Ah, may ka ng tawad sa lalaki ito, ha?
Oh.
Ha? Nagkakaintindihan? Ba't pinangipit ko sa'yo, oh? Oh. Oh. Ha? May ka ng tawad sa lalaki ito. Nagkakaintindihan?
Ah!
Ha? Ha?
Aray, aray!
Hmm, sige pa, baklas, baklas.
Ah!
Konti na lang. Konti na lang.
Aray!
Ibabalik ko sa'yo yan hanggang, hanggang sa mamatay ka, ha? Ha?
Ah!
Nagkakaintindihan?
Oh!
Oh, sige, baklas. Panginoon kong Hesus, aking amang dakila, humihingi ako sa iyo ng basbas na patayin po ang gumagambala sa lalaking ito.
Ah!
San Patrice, ako eh.
Aray!
Puh!
Ah!
Apal!
Ah! Ah! Ah!
Pangalan mo, tatay? Pangalan mo ba?
Erwin.
Kuya Erwin, pangalan nito. Balik! Kuya Erwin, mulat. Halika. Kuya Erwin. Konti lang. Alam mo mga sinabi mo? Kuya, alam mo mga sinabi mo? Positive sir ha, nakapasok sa kanya. Taga rito lang. Ako nang bahala sa'yo, kuya. Kamusta yung sa tagiliran mo?
Yan lagi yung naramdaman niya o sa ulo yan, yung lagi uh, nag-ano sa akin.
Ayun na. Oo.
Na parang sakit ng ulo ko.
Konti lang, konti lang, konti. Sige, sige, sige. Nakarga-karga ko muna ito.
High blood daw siya, high blood.
Hindi, sige.
Sakit ng ulo.
Oh, kamusta pakiramdam mo, kuya? Tagiliran mo.
Hmm. Nawala yung pagkurot ng dibdib.
Wala. Kanina, na high blood ka, sabi mo. Tama.
Hmm.
Oh. Tignan mo ha, ipitan kita ulit, pero wala na, wala na, wala na yung sakit. Tignan mo ha, iba yung kanina. Papel lang ako yan. Oh. Kita naman ni tatay mo, di ba, yung inipit mo? Wala po palaman yan, o matigas. Wala. Oh. Sa'yo pa lang yan, kuya. Ito pa, yung sa nanay mo. Ito lang yan. Kayanin mo lang, kuya, para matapos, no? Akin na. Akin na ulit yung paa mo.
No, high blood daw.
Sir, ito ha. Ito naman ha. Oh, pikit lang. Ipitan ko siya ulit ha. Ayan ha. Papel lang din. Pero wala na siyang mararamdaman. Ayan. Kuya. Wala. Walang init, walang sakit. Mm. Ayan. Yung kaninang mga elemento. Ayan. Mm. Wala na. Oh, di ba? Pero kanina nasakit. Oh, ito naman yung kumukulam sa kanya. Ayan. <clears throat> Kuya, wala na rin. Ayan eh. Ayan, sir. Wala. Wala na. Pero bakit kanina ang sakit, di ba? Oh, kasi may karga siya at pumasok po. Oh, kuya, ganito. Hahawakan mo siya. Wala na sa'yo, kuya. Ha? Tinanggal na natin, ha? Hahawakan. Pag hawak mo sa kanya, makakaramdam ka ulit. Mas malakas. Mas, mas maano dyan.
Hindi ko
Ha?
Dula.
Ah, uh, ito. Ah, uh, muli, nagpapasalamat po ako sa unang-una sa lahat, ating amang dakila na si Yahweh at Panginoong Yesus. Shoutout po kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Marvin, Apo Ken ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Ito po si Apo Rat ng Team Apo Eric, Apo Chalyn. Maraming maraming salamat po. Papatay mo natin. Opo.